Pagsagot sa tanong tungkol sa kwento, usapan, balita, at tula.
Magandang umaga, mga bata! Bago tayo magsimula, tayo'y muna'y tumayo at manalangin. Ano ang gagawin kapag mananalangin? Tama! Ipikit ang mga mata and bow your heads.
Dear God, gabayan mo po kami sa aming mga aralin at bigyan mo po kami ng kaalaman at sipag. Amen.
Bago kayo umupo, siguraduhin ninyong nakaayos ang inyong mga upuan at walang kalat na nakakalat sa inyong paligid. May kaklase ba kayong lumiban? Magaling at kayo'y kompleto. Bago natin simulan ang ating leksyon, atin munang alamin ang mga alituntunin na dapat sundin sa loob ng silid-aralan. Una, igalang ang guro at mga kaklase. Pangalawa, makinig ng mabuti kapag may nagsasalita. Pangatlo, itaas ang kamay kapag gustong sumagot. Bago natin simulan ang ating leksyon, atin munang alamin ang mga layunin.
Una, maintindihan ang nabasa, napakinggan, napanood na kwento, usapan at tula. Pangalawa, makakapulot ng aral galing sa nabasa at napanood. At pangatlo, masasagot ang mga tanong tungkol sa kwento, usapan at tula.
Gusto niyo bang manood, mga bata? Kung ganon, ano ang gagawin kapag manonood? Tama! Makinig ng mabuti at huwag magsalita.
Isang araw, mayroong isang asong nagngangalang Max. Noong araw na iyon, napag-isipan niyang maglibot. Sa kanyang pamamasyal ay nakakita siya ng isang buto. Tumingin si Max sa paligid, ngunit wala siyang nakitang sino man na maaaring magmay-ari ng buto. Kaya naman ay dali-dali niya itong kinuha at kumaripas ng takbo. Matapos niyang tumakbo, hindi na makapag-antay si Max na kainin ang buto. Nagsimula siyang maghanap ng tahimik at kalmadong lugar kung saan niya pwedeng kainin ang buto nang walang nanghihingi sa kanya. Kalaunan ay nakarating siya sa isang ilog na may tulay na gawa sa kahoy at ito'y kanyang tinawid. Habang siya ay tumatawid, napatingin siya sa tubig ng ilog at nakita niya ang larawan ng kanyang sarili. Inakala ni Max na ang asong nasa refleksyon ay ibang asong may buto sa bibig, at ang mangmang na aso ay napuno ng kasakiman.
Ginusto ni Max ang buto ng asong nakita niya at upang hamunin ito, tinahulan niya ang kanyang refleksyon. Ngunit pagkabukas pa lamang niya ng kanyang bibig ay nahulog sa ilog ang butong nasa bibig niya. Galit na galit si Max nang malaman niyang nawala ang kanyang buto. Sa pagsubok niyang makuha ang hindi kanya, ang sakim na aso ay nawala kung ano ang mayroon siya.
Ano ang inyong natutunan sa ating napapinanood? Tama! Huwag maging sakim at dapat tayo makontento sa anumang meron tayo. Nasiyahan ba kayo, mga bata? Mabuti kung ganon. Dahil ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang pagsagot sa mga tanong tungkol sa tula, balita, kwento, at usapan.
Sa pakikinig sa isang kwento at tula, mahalaga na ito ay maunawaan mong mabuti upang masagot ng maayos ang mga katanungan tungkol dito.
Naalala niyo pa ba ang kwentong pinanood natin, mga bata? Kung ganon, ano ang pangunahing tauhan sa kwento? Tama! Ang pangunahing tauhan sa kwento ay ang asong si Max. Ano naman ang nakita ni Max sa kanyang pamamasyal? Tama! Ang nakita ni Max sa kanyang pamamasyal ay isang buto. Bakit tinahulan ng aso ang kanyang refleksyon sa tubig? Magaling! Dahil siya'y naging sakim at gusto rin niyang kunin ang buto na nakita niya sa kanyang refleksyon. Dahil nakinig kayo ng mabuti sa kwento, nasagutan niyo ng maayos at tama ang mga katanungan tungkol dito. Ganoon din sa pakikinig ng balita. Mahalagang unawaan niyo ito ng mabuti upang maibalita niyo ito ng tama sa iba. Ganoon din sa usapan. Kailangan mong intindihin ng mabuti ang sinasabi ng inyong kausap upang masagot mo ng tama ang kanilang katanungan. Sa pagtatanong, gumagamit tayo ng mga salitang nagtatanong. May idea ba kayo kung ano ito, mga bata? Ang mga salitang ginagamit natin ay ang sino, ano, bakit, saan, at kailan. Gumagamit din tayo ng bantas na tandang pananong sa pagsusulat ng mga katanungan. Sa tingin nyo, saan natin inilalagay ang bantas na tandang pananong? Tama! Nilalagay natin dito sa hulihan ng pangungusap. Sa pagsagot naman ng mga tanong, dapat alam mo kung ano ang isasagot sa tanong na sino, kailan, saan, ano, at bakit.
Ang salitang ano ay sumasagot sa mga tanong tungkol sa mga bagay, pangyayari at hayop.
At ang salitang sino naman ay sumasagot sa katanungan na may kaugnayan sa tao.
Ano naman sa tingin niyo ang sumasagot sa tanong na kailan? Tama! Ang salitang kailan ay sumasagot sa tanong tungkol sa panahon at oras. Ano naman ang sumasagot sa mga tanong sa salitang bakit at saan? Tama! Ang salitang saan ay sumasagot sa mga tanong tungkol sa lugar at ang bakit naman ay sumasagot sa mga tanong na nagbibigay ng dahilan. Naintindihan niyo ba ang ating aralin ngayon, mga bata? Kung ganon, may babasahin akong kwento dito sa harapan at nais kong sagutan niyo ang aking katanungan mamaya.
Ang ating kwento ay tungkol sa ang dalawang magkaibigan. Mga bata, makinig ng mabuti upang masagutan nyo ang mga katanungan. May dalawang magkaibigan. Ito sina Mark at Joseph. Isang araw, naisipan nilang magtungo sa isla upang doon ay maligo sa isang magandang beach resort. Sa kanilang paglalakad malapit sa dagat ay may nakita si Mark na supot na punong-puno ng diamante. "Wow! Ang palad ko naman sa araw na ito!" ang sabi ni Mark. "Ngayon lamang ako nakakita ng diamante sa buong buhay ko." "Ako rin! Ngayon rin lamang ako nakakita ng diamante. Pero Mark, baka may nakaiwan lamang ng supot ng mga diamanteng ito dito sa tabing dagat. Marahil, hinahanap na ito ng may-ari. Hanapin natin ang may-ari nito." Wika naman ni Joseph. "Bakit pa natin hahanapin ang may-ari nito? Sa atin na to," sambit naman ni Mark. "Pero Mark, mali ang mag-angkin ng hindi sa'yo. Mas mabuti na ibalik natin ito sa may-ari." Wika naman ni Joseph. Maya-maya ay may dumating na mga gwardya. "Magandang araw, may nakita ba kayong supot ng mga diamante? Nahulog kasi iyon ng isa sa mga nagbabakasyon dito sa isla." Salaysay ng gwardya. "Opo, nakita po namin. Sa katunayan ay balak naming hanapin ang may-ari ng diamante. Ito po," pahayag ni Joseph sa gwardya. "Salamat at kayo ang nakakita nito na may mabuting kalooban. Ibinilin pala ng may-ari nito na kung sino ang makakakita nito ay bibigyan ng gantimpala. Bukas ng umaga ay papakilala ko kayo sa may-ari ng mga diamanteng ito." Wika ng gwardya.
Nagtungo na nga ang magkaibigan sa may-ari ng diamante at sila ay binigyan ng malaking gantimpala. Tama ang ginawa mo, Joseph, na pagsasabi ng totoo. Hindi dapat kunin ang hindi sa iyo. Salamat at tinuruan mo akong huwag maging sakim. Wika ni Mark.
Ngayon, nandito ang aking unang tanong. Sino ang dalawang bata sa kwento? Tama! Ang dalawang bata sa kwento ay sina Mark at Joseph. Saan naman nagpunta sina Mark at Joseph? Tama! Sila ay nagpunta sa isang isla. Ano naman ang nakita ni Mark habang naglalakad sila? Magaling! Ang nakita ni Mark ay isang supot ng diamante. Kailan makikilala ng magkaibigan ang may-ari ng diamante? Tama! Makikilala nila ang may-ari ng diamante kinabukasan. At bakit sila makikipagkita sa may-ari ng diamante? Tama! Dahil sila ay bibigyan ng gantimpala. Magaling mga bata! Nasagutan niyo ng tama ang aking mga katanungan.
Naintindihan niyo ba ang ating aralin ngayong araw, mga bata? Kung ganon, ano ang mga salitang ginagamit sa pagtanong? Tama! Ang mga salitang ginagamit sa pagtanong ay ang ano, bakit, sino, at saan. Bakit mahalagang unawain ang mga binasa at mga pinanood na mga teksto? Tama! Upang ito'y maintindihan natin at masagot ang mga tanong tungkol dito. Gusto niyo bang maglaro, mga bata? Kung ganon, atin munang basahin ang nandito sa harapan.
Tagubilin, isinulat ni Jaisel D. Sugano. Ang kagandahan ko ay tila paraiso, ngunit bata at matanda ay inaabuso ako. Punong kahoy na panangga sa malakas na bagyo, pinutol at ginawang troso. Ang aking hiling, huwag akong abusuhin. Kapaligiran ko sana ay laging linisin. Mga basurang nagkalat dapat ating pulutin at huwag itapon sa dagat na irog natin. Pangangalaga sa kapaligiran ay laging tandaan. Panatilihin ninyo ang taglay kong kagandahan dahil ito ay nagsisilbing likas na kayamanan na maipagmamalaki sa mga dayuhan at kanino man.
Naintindihan niyo ba ang ating binasa? Kung ganon, atin nang basahin ang panuto ng ating laro.
Ang ating lalaruin ngayon ay Pass the Message. Bago natin simulan, atin munang basahin ang panuto. May isang pupunta dito sa akin sa harapan at may tatanungin ako tungkol sa ating binasang tula. Pagkatapos, magbibilang ako hanggang 3 at babalik na kayo sa linya nyo tsaka nyo ipasa hanggang sa dulo. Kung sino man ang nasa dulo, pupunta siya dito sa harapan at sasabihin sa akin ang tamang sagot sa aking katanungan. Ito ay paunahan at kung sinong grupo ang may pinakamataas na puntos ay siyang mananalo. Naintindihan niyo ba mga bata? Kung ganon, atin nang simulan ang laro!
Ngayon, may hinanda akong gawain para sa inyo. Pero bago natin simulan, atin munang basahin ang panuto.
Panuto. Isulat ang napulot na aral sa ating binasang tula. Gumawa ng 3 hanggang 5 pangungusap.
Naintindihan niyo ba mga bata? Magaling kung ganon. Inyo nang simulan at gawin ito ng tahimik. Para sa inyong takdang aralin, ilabas ninyo ang inyong kwaderno at inyong kopyahin ang nandito sa harapan.
Manood o magbasa ng balita at ilahad ito sa susunod na pagkikita ng klase.
Tapos na ba mga bata? Mabuti kung ganon, naintindihan niyo ba ang inyong takdang aralin? Mabuti. Kung gayon, yun lamang. Salamat at paalam.